Hey everyone! Did you know laughter is the best medicine? And guess what? It's free! So here's a free dose! First joke. Why are there so few grains of rice at the beach? Because rice waves aren't allowed. Number two. What did the rice say to the pot? "Don't leave me. I'm still hot for you." Last joke. Why can't cats play hide and seek? Because they're easy to find. If you laughed, like, share, and subscribe. See you next time, friends. Mga pare at mare. Alam niyo ba, yung tawa parang load, sulit pang extend. Kaya eto, libreng tawanan tayo, unang banat. Bakit konti lang ang kanin sa beach? Kasi bawal ang rice waves. Baka mag-tsunami ng kanin. Panganing, pangalawa. Anong sabi ng kanin sa kaldero? "Hoy kaldero, huwag mo kong iwan, mainit pa ang chika natin." Last na to, promise. Bakit hindi naglalaro ng tagu-taguan ang mga pusa? Kasi kahit saan sila magtago, mapopurmahan mo pa rin. Kung natawa ka, i-like mo na to, i-share mo sa mga kapitbahay at subscribe para updated ka sa mga jokes ko. Break time. Hanggang sa muli, mga kabarangay!